Hello guys! This is Atasha and Daddy's vlog. For today's video, magluluto ako ng adobong butchie ng manok. Ito nga pala yung mga ilalagay kong ingredients. Oh. Ito yung lulutuin namin. Imamarinate ko yan ng magdamag. Tapos, bukas ko siya lulutuin. Yan. Lalagyan mo natin siya ng mga bawang. Nalagyan ko na ng bawang kanina, tsaka sibuyas. So, dadagdagan lang natin siya. Meron na rin siyang mga betchin tsaka paminta. Para malasa, magdamag yan. Lalagay ko muna sa ref. Tapos, saka ako lulutuin bukas. Lagyan na rin natin ng at least isang sili. Then, mga kalamansi. Guys, bukas abangan nyo, lulutuin ko yan. Bye guys! Thank you!